Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Pag dumaan po kayo dito, mag-ingat po kayo dito sa ano, accident area po ito, itong U-turn na ito, itong highway na sa Golangco. Ayan, ito po yung U-turn, accident area po ito. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe lang sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Delikado po dito pag nag-new U-turn ka. Ito, ito yung mga dambuhalang truck oh. Basta pag ano po kayo dito, pag napadaan po kayo dito, ingat lang po kayo. Pag pumunta po kayo ng Olongapo, ito, dadaanin nyo po ito. Accident area po ito. Itong U-turn na ito. Ayan, ang dami pong highway po ito. Sa mga rider dyan, sa mga driver, ingat po kayo dito pag dumaan kayo sa U-turn na ito. Ito po yung accident area, marami na pong na-accident rito. Ito, kung papunta po kayo ng ano, Olongapo City, ito, dadaanin nyo po itong Golangcong ito. Ito yung highway na papuntang Olongapo yan, Golangco. Ito yung accident area. Ito yung U-turn. Ayan o. Delikado po yung U-turn dito. Lakwas na po paggabi, pag dumaan kayo dito, yung nag-new U-turn po, tignan nyo po, baka maano nyo po ito. Wala pong ano ito, wala pong ilaw. O, ito po yung mga dambuhalang truck oh. Ayan, naka-traffic na po yung mga nag-new U-turn. Ito po yung accident area ng ano sa Golangco, papuntang Olongapo City. Ayan. Nag-U-turn po yan, no. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.